Yes po, yes po.
Satisfy po ba kayo sa service po ni Mr. Pag?
Sa nakita ko na yung umpisa pa lang, pinadadala mo na agad ako sa ano ng record, 'di ba?
Opo.
Magandang ano senyales na 'yan na, 'di ba?
Sige, okay po.
Okey.
So, at guys, ito na guys, no, magbibigay tayo ng advice kay Sir Jojo.
Hmm.
Sir, ang unit nito sir, sa akin naman po no, na check ko naman po lahat. Okay naman po yung pangilalim, wala po siyang tagas, wala siyang bangga, maliban po sa pinto.
Ah, yung tumutunog.
Yung pinto po, maingay yan, pero pwede mo na maipagawa yan.
Ah.
Pati dito, mayroong konting noise.
Mm, mm.
Tapos tong dito yung ilaw, hindi gumagana.
Mhm.
Pero yung aircon, makina, wala naman po overheating.
Maayos.
Tapos yung makina, hindi naman po nabuksan. So okay naman po, yung pintura natin, halos chinik ko naman po, wala naman gaano siyang, ano, wala naman siyang bangga.
Mhm. Ah, tama, oo.
Maliban po yung nakita po ninyo na mga galo, siyempre minimal na po sa second hand po yan.
Dito sa yes, oo. Oo, tama lang.
Sa road test po natin, sa assessment ko po, okay naman po yung hatak. Hindi naman po siya low power. Siyempre nakita din natin kung paano niya hinataw.
Mm, mm.
Siyempre pinauna ko po siya para malaman ko kung paano talaga humataw. Okay naman po, pick up.
Tama po.
Na-road test nyo rin po, nakita nyo rin naman po yung pick up niya, smooth naman.
Mhm.
At ni-reverse natin, pumapasok din sa reverse, dinaan sa mga lubak. Wala po tayong makitang ano yung pinaka yung ganoon.
Oo, oo.
Kung may narinig po tayong noise, parang normal na lang siya.
Okey.
Siyempre sa edad nito.
So, wala ho talagang ibang concern kundi dito sa pintuan lang na oo, tumutunog lang.
Sa pintuan lang po. Yung Odo naman siya, 43,000 nakita ko po niya. Although ang sa Odo niya sa ECU nasa mga 40 mahigit lang po ang ano niya.
Mhm, ah, lumalabas.
Minsan di po yan magkamatch.
Okey, okey.
Maliban lang po na mataas ang ano, yun po yung mas mababa ng konti ng 3,000 po sa Odo niya.
So mas mababa pa yung lumalabas ano? Okey, oo.
So overall po sir, no, advice ko po dito sa inyo, pag nakuha niyo ito at nakursunadahan, eh naka 40 na, kailangan niyo ito ng heavy PMS.
Mm. Okey.
Yung heavy PMS sir, palit po kayo ng engine oil, transmission fluid, tapos bukas yung apat na preno.
Mm. Mhm.
So kung ano po yung langis po na ginagamit nyo po dito, halimbawa po sa Shell po kayong nagpapalit, lagi na lang po yung ganon.
Oo.
Shell po ano po, at advice ko po, no, hindi po ako nag-a-advise ng full synthetic kasi every 10,000 yon.
Mm, mm. Okey.
So bakit hindi ko po siya ina-advise?
Semi.
Dahil po yung filter po na nilalagay po natin kadalasan replacement.
Mhm.
Hindi siya original. So ang replacement po na filter po, madalas siya nadudurog.
Mhm.
At naging dahilan po yan pagkasira ng makina. Pero kung gusto mo talaga full synthetic, every 7,000 palitan mo tapos bumili ka ng original na filter.
Okey.
Pero pinaka the best po talaga, semi-synthetic lang, every 5,000 mag-change oil ka.
Mhm, semi.
Sabi nga nila, mahal, pero siyempre may sasakyan ka, gusto mong alagaan, eh, normal <laughs> yun. Di ba?
Oo, oo, oo.
Para malagaan po yung makina natin.
Kasama sa ano 'yan. Hmm.
So overall sir, okay naman ang unit nito.
Okey.
So pwede mo na po itong bilhin.
Wala na.
So nagkatawaran na kayo?
Humihirit pa ako.
Sir, hirit po kayo sa kanya, sabihin nyo lang sir, may ingay dito, ipapagawa mo.
<laughs> Oo, oo.
Pagkatapos meron ano, kailangan mo po ito na PMS.
Mm, mm.
So hiritan mo po siya. Aircon sir, malamig naman po yung aircon.
Wala.
Battery po okay naman. Yung tinignan ko po yung coolant. Sinend ko po sa kanya. Simula na pinaandar natin kanina, almost 1 hours po yon.
Oo, nakita ko.
96 degree lang po.
Okey.
Naglalaro lang po siya doon, minsan bumababa. Sa ganong oras po na isang oras ka nagpapaandar, tulad ko sa iyo kanina, pag overheat, overheat talaga. Ang usok sa ganun pong kahaba, hindi mo maitatago ang usok ng tambod.
Mm, mm.
So ano, pero wala naman po.
Ngayon wala nakita lang
Okay, pero i-check ko pa siya muli for the final po na ano, na sir, ano po masasabi ni sir?
Ah, okey. Oo, Kuya Pads, maraming salamat 'no.
Ah? <laughs>
Ano ako, eh, tama yung ano mo, kasi dati 'pag bumibili ako ng sasakyan kung minsan ako lang o tinitignan ko lang yung binubuksan ko yung makina o yung ano stick, 'di ba?
Oo.
Pero ngayon kasi mas nagiging kampante ko, 'di ba? Lalo na anak ko yung gagamit, 'di ba?
Opo.
Kaya mas salamat, salamat Kuya Pads.
So, satisfy po ba kayo sa service po ni Sir Pat?
Yes po, yes po. Sa nakita ko na yung umpisa pa lang, pinadadala mo na agad ako sa ano ng record, 'di ba?
Opo.
Magandang ano senyales na yun na 'di ba?
Sige, okay po.
Okey.
So, okay po sir. Salamat po. <laughs> God bless po.
Salamat. Thank you, thank you.
Pero pa-final checking ko pa.
Okey po.
So guys, kung may plano po kayong bumili at masatisfy po katulad ni Sir Jojo,